Ito na yung itsura ng dating patapon lang na Honda Dash. Ilang linggo lang yung nakalipas pero wala nang bakas ng dating mga libag. Inayawan na nga pala to ng dating may-ari dahil unlimited talaga yung kailangan palitan na pyesa. Pero dahil desidido tayo na mapabalik yung dating itsura nito, hindi ko tinigilan hanggang sa mapapogi ko ulit. Bale, ito na nga pala yung pinakahuling episode ng pagpapapogi natin dito sa nabili kong pangkalakal na Honda Dash. Kung napanood nyo nga pala yung pinakaunang episode nito ni Project Dashi, bale binenta nga pala to sa akin ng isa kong follower. Dahil hindi biro magbuo ng ganitong motor dahil medyo masakit talaga sa bulsa yung presyo ng mga pyesa nito, kaya inayawan na lang. Nagkataon naman na ganito na talaga yung mga ginagawa nating content. Bumibili talaga ako ng mga lumang motor, yung tipong napabayaan tapos papapogiin ko ulit. Mas nagiging challenging kasi mapapogi yung mga napabayaan, lalo na yung tipong wala ng pag-asa yung itsura. Yung tipong dadalhin na ng may-ari sa junk shop pero makikita mo kaya aawatin mo pa. Bale, sinimulan ko nga pala sa pag-aayos ng preno nito dahil huling video na rin naman to, makakapag-test drive na rin tayo mamaya sa labas. Dahil pandemic days pa nga daw pala nung natambak tong Honda Dash na to, kaya siguradong namimiss niya na rin tumakbo sa kalsada. Kaya pagkapwesto ko nga pala nung caliper, yung brake hose naman dito sa taas yung inaayos ko. Para sigurado tayo na hindi tumagas yung brake fluid niya, nilagyan ko muna ng o-ring yan dito sa magkabilaang dulo. Tapos ipinwesto ko na rin yan dito sa may ilalim ng brake master, nilagay ko na rin yung banjo bolt. Saktong pagkakahigpit lang yung ginawa natin dahil baka masobrahan, maubos yung thread sa loob. Kaya nung naayos na nga pala natin yung pagkakapwesto sa taas, dito naman tayo sa may bandang baba mag-aayos. Nagdagdag lang ako ng yabang dito sa baba ng bahagya dahil gumamit nga pala tayo dito ng yayabangin na banjo bolt. Dahil pang araw-araw concept lang naman yung ginawa natin dito, hindi naman isasali sa motor show, kaya okay na yung malinis lang tignan. Kaya nang all goods na nga pala tayo dito sa kinakabitan ng brake hose, tatanggalin ko na nga pala yung takip ng brake master para marefilan na natin itong brake fluid. Dahil wala nga pala tayong pang-inject, na rekta dito sa caliper yung brake fluid, kaya mano-mano lang yung gagawin natin. Kaya sinalinan ko na nga pala ng brake fluid dito sa taas, tapos bahagya ko munang piniga-piga hanggang sa bumaba hanggang caliper yung fluid na nilagay natin. Halos wala pang isang minuto yung nakalipas, naubos na yung nilagay natin, kaya nirefilan ko ulit ng bago. Kaya para masimulan na nga pala natin yung pagpapagana dito sa preno, piniga ko muna yung brake master, sabay bubuksan natin tong pinaka-bleeder. Halos nakadalawang bleed pa nga lang pala tayo, pero napagana na natin yung preno, kaya sinalinan ko muna ng fluid bago ko kinabit yung takip. Hindi na nga pala natin gagamitin yung dalawang screw na nakalagay dito kanina, gumamit na tayo ng yayabangin white bolt. Bali hand grip nga pala ilalagay natin ngayon, kumpara sa nilalagay ng iba na langis, hindi tayo gagamit noon, tubig na may sabon lang, okay na. Mas lalo kasing gumaganda yung dikit nito, lalo kapag natuyo na yung tubig na may sabon. Kaya dito naman tayo sa may throttle side maglalagay, kinuha ko na rin tong throttle housing. Dahil mas trip ko talaga hawakan yung stock na hand grip, kaya ganito talaga yung palagi kong ginagamit, lalo na dito sa mga binubuo nating project bike. Bukod sa mas malinis kasing tignan para sa akin, napakasarap din ng handling. Kaya kinuha ko na nga pala tong throttle cable, tapos pinasok ko lang dito sa pinaka hand grip, saka ko kinabit yung pinaka housing dito sa manobela. Bale may butas nga pala sa pinakailalim tong manobela, dyan lang natin itatapat yung pinakakuntil nitong throttle housing para paniguradong hindi gumalaw, lalo na kapag nagto-throttle tayo. Kaya nung maayos na nga pala yung pagkakasentro natin, ikinabit ko na rin yung mahabang screw niyan. Tapos bahagya ko na rin tinesting kung sakto lang ba at walang sumasabit. Buti all good, sobrang lambot nitong throttle. Dahil naka full wave na nga rin pala yung charging system natin, nagpalit na rin tayo ng L E D na headlight. Dahil all goods na rin naman tayo dito sa taas, ibinalik ko na nga rin pala yung dalawang screw na lock nitong pinagkakabitan ng gauge. Tapos inisa-isa ko na nga rin pala lagyan ng body clip tong lalagyan natin mamaya ng body screw para siguradong all good sa fittings. Dinamay ko na nga rin pala lagyan tong pinaka-cover sa taas. Ito yung maliit lang na pyesa ng motor, pero kapag nagkulang to, paniguradong magkakalampagan yung kaha mo. Kaya nang nalagyan na nga pala natin lahat, ipinwesto ko na nga pala yun dito sa taas. Tapos inisa-isa ko nang ikabit yung mga body screw. Yayabangin white ball sana yung plano ko ilagay dito, kaya lang medyo maliit kasi yung salpakan, hindi abot hanggang dulo. At para makaiwas na rin tayo sa mga basher, baka sabihin hindi tayo naglalagay ng side mirror, ito muna yung sunod nating isasalpak. Para na rin siguradong safety yung bagong magiging amo nito ni Project Dashi at hindi siya lilingon-lingon, lalo na kapag nagpapalit siya ng linya, kailangan talaga may side mirror. Bale yung sinalpak nga pala natin dito, yung chrome stem style para medyo mas malinis tignan. Kaya pagkatapos nga pala natin maikabit yung sa kaliwa, dito naman sa may bandang kanan yung sinunod ko. Sinalpak ko lang muna hanggat sa sumagad yung thread, tapos saka natin i-adjust kung sakto lang yung tutok sa likod. May fourteen nga pala yung nut dito sa pinakadulo, yan lang yung pinaka-adjuster niyan para mahigpitan natin yung pagkakalapat. Medyo mahaba nga pala tong gagamitin natin na kadena, kailangan muna natin bawasan. Sa pagtatanggal nga pala niyan, merong pinaka-clip lock yan dito sa may bandang gitna, yan lang yung tatanggalin natin para mahati yan. Tapos bumilang lang ako kung ilang kadena yung kailangan natin ibawas. Nung nabilang ko, saka ako sinentro tong tools natin dito sa gitna. Saka ako binalik yung connector nito pati yung lock para mapagduktong uli natin. Gumamit nga pala ako ng pliers para maitulak natin tong pinaka-lock sa taas, tapos bahagyang piga lang hanggat sa sumagad. Hindi ko na nga pala sinagad yung pwesto ng gulong dito sa dulo ng swing arm dahil gumamit kasi tayo ng panel ng Wave S, hindi kasi malalak doon sa pinaka-stopper. At para mas malinis nga palang tignan dito sa may side ng makina, gagamit ulit tayo ng sprocket cover. Di rin naman kasi racing-racing to si Project Dashi, halos stock lang talaga yung itsura, kaya okay na nakumpleto yung nakasalpak. Kaya kinuha ko na nga pala tong passenger footrest, ito naman yung sunod nating ilalagay. Sakto lang talaga yung itsura nito sa pang araw-araw concept, yung tipong hindi ka mapeperwisyo at hindi rin sasakit yung ulo mo. Bale maglalagay pa nga rin pala tayo ng grab bar dahil medyo masakit kasi sa ulo magbuhat ng motor, lalo kung walang hawakan. May apat na tornilyuhan nga pala yan, dalawa dito sa kaliwa tsaka dalawa dito sa kanan. Yayabangin bolt pa rin yung ginamit natin dyan. At para makompleto na natin yung mga pyesang dapat isalpak dito kay Project Dashi, kinuha ko na nga pala yung side stand nito. Alloy type nga pala yung ginamit natin dito sa driver's footrest, pati na rin sa kambyuhan, kaya alloy din yung ginamit ko dito sa side stand. Kaya nung maayos na nga pala yung pagkakapwesto, ikinabit ko na rin yung spring, tapos inikwat ko lang hanggat sa sumagad dito sa baba. At syempre hindi natin pwedeng tapusin tong video na to na hindi natin natetest drive to si Dashi.
So ito pala yung sound check nito ni Project Dashi. Papadinig ko rin sa inyo dahil ito na rin yung final video niya. Ayan, tara. Ayan, naka power pipe nga pala tayo. Ito yung tunog niya. Ito na yung naging final looks nito ni Project Dashi makalipas yung halos ilang linggong pagkakalikot natin dito. Masasabi kong sulit din talaga yung pagod at gastos, lalo na kapag ganito yung magiging resulta.
So yun, ito na nga pala yung final episode nito ni Project Dashi. Ito na yung day twelve niya. So kagaya ng nakita nyo kanina, ayan nga pala, ito na yung naging final looks niya. Yung dati niyang kulay na kulay pula, pinalitan natin, ginawa natin siya yung kulay silver. And ayun, ah, ito nga pala, nabenta na nga pala natin to. Kumbaga meron na tong bagong amo noon pa nung last week, kaya lang medyo na busy tayo, kaya natagalan talaga tayo magbuo dito.